Hello po guys! Kumusta po? So ngayon, nandito tayo sa ating tindahan. Kasi nga guys, today is Thursday, May 22, 2025. Darating mamaya ang ating ahente sa Puregold. Kaya naman, habang walang customer, so mag-ikot-ikot tayo sa ating tindahan. Check natin kung anong mga konti na lang. Ganito ang ginagawa ko guys habang walang mga customer pa kasi maaga pa naman. Kaya ang gagawin natin ay maglilista kung anong pwede natin i-order. Kasi kagabi hindi ko na nagawa kasi nga ayan, na-busy tayo, no. So ngayon natin gagawin kasi mamaya pa naman darating, medyo tanghali pa darating si ahente. So dito nga yung mga biskwit natin guys. Ayan, tinitingnan ko dyan kung ano yung mga konti na lang para isulat natin. Kaya kailangan talaga natin alagaan yung ating tindahan, no? Titingnan natin kung anong kulang na sa kanya, kung anong konti na lang para mai-order kaagad natin. Huwag natin pabayaan yung ating tindahan kasi ayan, parang buhay na kasi natin ito. Gusto natin na mayroon laging stock tayo para pag may hinahanap si customer ay mayroon tayong maibigay. Kaya naman ngayon, mag-check tayo ng mga paninda, maglilista habang wala pa si ahente para pag dumating si ahente ay iabot na lang natin yung ating order, di ba guys? Di ba ang bilis? At makaisip pa tayo ng mga ibang order natin pag halimbawa, pag may makalimutan tayo. Kaya naman ito, iikot ko kayo guys. Ito yung ating tindahan. Mayroon ng mga konti na lang tulad nito, Downy, Antibac. So ayan, ililista na natin, dalawa na lang, no? So ayan guys, kasi nga ngayon araw darating si ahente sa Puregold. Kaya naman habang wala pa nagsibilihan, kaya ito, maglilista muna tayo ng ating o-orderin. Kasi yung mga anak ko guys ay tulog pa. Hinayaan ko lang sila kasi wala namang pasok. So tayo dito ay busy sa ating munting sari-sari store. Kaya ito guys yung ating tindahan. Yung iba ay mayroon pa naman kasi siyempre lagi tayong namimili. So kaya ito, umpisa na natin habang wala pang nagsibilihan. Kasi ang oras ngayon guys ay 7:40 pa naman ng umaga. So ayan, maaga pa. Kaya yung anak ko, mamaya ko pa naman gisingin siya. Yung isa kong anak na panganay, pag magluluto na ako, ginigising ko na siya para may tao dito habang wala pang pasok. Kasi kung may pasok na, so mag-isa na lang tayo dito. Kaya pag magluto, mamadalian na lang, no? Ita-timing na lang talaga natin pag walang masyadong customer. So ngayon guys, tayo mag-inventory, no, pag walang bumibili. So ganun lang para Balik-balikan tayo ng ating mga customer pag alam nila na mayroon tayong stock na maibigay sa kanila. Kasi siyempre minsan yung iba malayo pa ang pinanggalingan at pupunta lang sa ating tindahan para bumili. Kaya dapat talaga na kailangan natin mag-provide na dapat kumpletuhin din natin yung ating mga paninda, yung mga hinahanap sa atin ng mga customer. So yan, idagdag natin, no, upang sa ganon na pag pumunta ulit si customer ay makabili na sa atin. Kasi siyempre guys na gusto natin na lumago kagad yung ating sari-sari store. So ang gawin natin, lagi talaga natin siyang i-check, baka mamaya konti na lang yung ibang stocks, di ba guys? Para sa ganon na talagang mapapanatili ang ating mga customer na dito pa rin bumibili sa atin pag alam nila na mayroon tayong stocks na hinahanap nila. Kasi guys, pag alagang-alaga tayo sa ating mga paninda, sa ating tindahan, so ayan, talagang yung pangarap natin ay ibibigay niya. Hindi naman agad-agad, basta sa tamang panahon ibibigay niya. Tulad ko nga guys na nangarap lang, pangarap ko lang na magkaroon ng sariling negosyo na kahit maliit lang, basta sarili natin. Basta marunong lang tayo mag-alaga sa kanya, talagang di mo akalain na bibigyan tayo ng maraming bunga at higit pa sa bunga na inasahan natin. Kaya thank you talaga Sari-Sari Store. Thank you Lord, kasi nga ayan, dahil nga di mo akalain, dahil sa pagtitindahan mo ay tutuparin niya ang pangarap mo na gusto mong abutin. So ayun guys, kaya naman ito talagang iingatan natin yung ating mga paninda, no? Talagang ingat na ingat ako sa aking mga paninda guys, kasi parang buhay ko na sila. Kaya naman kung ano yung konti na lang sa kanila ay ilista ko kaagad para mai-order ko ako agad guys, no? Ganon ako ka-ingat sa aking mga paninda guys, kasi talagang malaking tulong talaga sila sa atin, no? Sa mga bayarin, nakakabayad tayo dahil sa ating pagkakaroon ng munting negosyo. So ayan guys, basta patuloy lang tayo sa paglilista at ito na yung nilista natin, medyo mahaba-haba na kasi mayroon ako mga idinagdag, yung mas mabenta kasi nag-order pa ulit ako kahit mayroon pa tayong natira. Kasi yung iba kasing customer ay bumibili ng 5 piraso, minsan nga kalahating dosina pa. Kaya pag alam natin na medyo mabenta itong items na to, so mas dagdagan natin kung mayroon pa naman tayong budget. Pero kung sakto lang naman yung budget natin, so mag-order lang na tayo ng tama, no? Basta hindi lang tayo maubusan kasi talagang nakakapanghinayang guys, no, pag sabihin natin na wala tayong stock. So sayang, dapat benta na sana, so wala. Kaya ayan, ito, naglilista na talaga tayo guys para pagdating ng ating ahente mamaya ay iabot na lang natin ito. Kaya kailangan talaga magsipag lang, no? Magsipag lang <laughs> tayo sa paglilista, no? Para Ayun, hindi tayo mangapa pagdating ng ahente. So, kaya ganito ang ginagawa ko guys. Pag alam ko na may magsidatingan ng mga ahente, so nire-ready ko na para sa ganon makaisip pa ako ng pwede kong idagdag, kung anong pwede idagdag dito sa aking tindahan. Kaya isip-isip lang habang wala pang nagsibilihan. At ito nga guys, sakto tapos na rin tayo maglista-lista. Nandito na nga si ahente sa Puregold, kaya ito, ibibigay ko lang to sa kanya para mabilis, di ba? Hindi na ako mag-isa-isa magbanggit ng kung ano yung orderin ko. Sinulat ko na talaga yung grams, yung kung ano yung size, no, para sigurado talaga na tama yung dadating na stock sa atin. So, ayan guys, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless.